Mag-harvest na tayo ng ating kalabasa. Maagnas na siya eh. Yun o. Yung isang puno doon namamatay na. Pitasin na natin. Tanggalin na natin to. May dalawa pa doon. Pinitas na natin yung dalawa doon. Ito isa. Maliit ang isa eh. Ito, tanggalin na natin. Pwede na to. Nabali na pala ito eh. Kalabasa. Aray ko, may langgam. Ito na yung kalabasa natin. Yun na. 4 pieces. Hinarvest na natin yung ating apat na kalabasa. Sarili nating tanim, makatikim na tayo. Ang lalaki na. Tinanggal ko na lang kasi namamatay na sila eh. That's all. Bye-bye.